Tama ang narinig niyo. Mayroong misteryosong isla sa Pilipinas na biglang naglaho sa kasaysayan. Ang isla na ito ay kakaiba kasi noong dumating ang ating mga mananakop ay kanila itong hinahanap-hanap sa mapa. Ano kaya ang mayroon sa isla na ito? Ating alamin. Alam nyo ba na isa sa pinaka nakakaintriga na misteryo ng heograpiyong kasaysayan ng ating bansa ay kinabibilangan ng isang nawala na isla sa hilagang silangang dulo ng Mindanao? Kilala bilang Isla ng San Juan, ipinakita ito sa mga sinaunang mapa. Mas malaki kaysa Bohol, marahil kasing laki ng Panay, na ganap na nakahiwalay sa malawak na lupain ng Mindanao. Ang San Juan ay madalas na naganap sa mahigit isang dosenang mga mapa ng ika-16 hanggang unang bahagi ng ika-18 siglo. Ito ay kilala sa Portugis bilang Isla ng San Juan sa pamamagitan ng 1537 Portolan Chart na ginawa ng cartographer na si Gaspar Vargas. Noong huling bahagi ng 1969, ang kolektor ng antigong mapa at pintor na si Federico Aguilar Alcoez ay nagbigay ng teorya na maaaring magkapareho ito ng kapalaran ng nawawalang Atlantis. Marahil ay niyanig sa lindol o nilamon ng dagat. Tinutulan ito ng manunulat na si Aguilar Cruz na nagsasabing ang isang isla na kasing laki ng San Juan ay hindi malulubog ng walang karahasan, na ang dagundong ay dapat na maaalala at may tala sa kasaysayan. Marahil, sinasabi ng iba na iyon ang Ilog Agusan na iginuhit ng mga lumang kartograpo na naghahati sa Mindanao at San Juan, kung kaya muling ikinabit ang San Juan sa Mindanao at napagtanto ng mga gumagawa ng mapa na ang San Juan ay hindi isang isla kundi bahagi ng isang peninsula. Ngunit bakit? Kahit na ang mga lumang pangalan ng iba pang mga isla ay nananatili, ang pangalang San Juan ay ganap na hindi kilala sa lugar ng Surigao, kung saan ito ay humigit kumulang na matatagpuan sa modernong panahong Mindanao. Nasaan ang mga bayan nito at saan sila nagpunta? Noong panahon ng mga Kastila, pinatutunayan na ang St. John Island ay isang kabisira ng napakaraming spices sa mundo at mga ginto na hindi mabilang-bilang. Sabi ng ating mga mananakop, ang mga natives na naninirahan dito ay masagana sa mga pagkain at mayaman ang pag-usbong ng kanilang mga pamumuhay.
Isa din na pinakamayamang pangkalakal ang St. John Island sa mga karatig na tribo nito. Ngunit hindi gaanong naiimpluwensyahan ng mga karatig na kalakal dahil sa misteryosong isla na ito at mahirap mahanap-hanap ang isla na ito. Sa katunayan, maraming mga explorer na mga Katsila ang naghahanap sa misteryosong isla na ito na biglang nawawala sa karagatan. Maaabot lamang ang pinaniniwalaang isla na masagana sa spices. Maraming mapa ang naisagawa nito ng maraming mga dayuhang explorer. Ngunit, mahirap na ipinta ang isla na ito dahil ang lokasyon kung saan ito matatagpuan ay nagbabago-bago kahit ang langis ng nasabing isla. Kaya dahil sa usapan ukol sa lugar ng St. John, naisipan ng mga Kastila na sakupin ang buong mga isla ng Pilipinas upang makilala kung saan ang lokasyon nito. Kung kaya, dumating ang maraming mga taon na ang isla na ito sa kasamaang palad ay natagpuan. Ayon na din sa kanilang mga pagsasaliksik at sa mahabang panahon sa paggugugol sa paghahanap nito. At iyon ay sinakop ng mga Kastila. Kaya ang lugar ng Islang San Juan na makikita dito sa Pilipinas noon ay dinanaka ng maraming dugo dahil pinagpapatay ng mga Kastila ang mga natives na tahimik na namumuhay dito. Kaya simula noong 1600s at nang nasakop ng mga Kastila ang buong isla ng San Juan, huwag ka na magduda kung bakit ang bansang Espanya ay umusbong sa mga spices na ginagamit sa kanilang mga medisina, kung kaya naging mayaman ang bansa nila at naging advance sa teknolohiya ng medisina. Naging bahayan ng kanilang hari ang sandamakmak na mga salapi na galing sa pananakop nila sa mga lugar kung saan mayaman ang isla na ito sa spices. Dahil marami sa mga bilang nito ay galing sa islang pinaniniwalaang misteryoso na San Juan na matatagpuan malapit sa Surigao. Ang kinabukasan ng nasabing isla ay nasira ng naubos ang spices na mayroon nito noong 1780s, kung kaya tumigil ang Espanya sa pagkakaroon ng pamumuhunan dito na naging dahilan na din kung bakit naisipan nilang isuko ang ating bansa sa Britanya ng 4 na taon at nabawi muli. Nang ang bansang Pilipinas ay hindi na masuportahan ng Espanya dahil na din sa kanilang paghihirap sa pang-ekonomiya simula noong 1800s, ay naisipan din sa wakas na ibenta ang ating bansa sa Estados Unidos at nang sinubukang hanapin ng mga explorer ng Amerika pagka 1900s ang St. John na pinaniniwalaang masagana din ito sa mga ginto at mapagkukunang langis.
Kusa itong naglaho sa mapa na parang bula na hanggang ngayon ay naging kasaysayan na lang sa mga alamat. Kaya kung inyong nagustuhan ang ating video na ito, huwag kalimutan na mag-like at subscribe sa ating bagong channel. Malayang ibahagi niyo na din sa inyong mga pamilya at kaibigan. Kung may mga tanong, opinion o karagdagan man, huwag nang mahiya na magkomento sa ibaba. Ang inyong suporta ay napakahalaga sa amin upang mapalawak pa ang ating kaalaman. Hanggang sa muli.